Mula sa malayo, rinig ang palitan ng putok ng militar at mga miyembro ng New People's Army sa kabundukan ng Barangay Malbang sa Pantabangan, Nueva Ecija. Ang ilang residente hindi maiwasang mangamba na baka madamay sa palitan ng putok.
Ay, may nagbabalita. Ano yung tropang ano?
Meron na rin dito sa baba, oh.
Huli, nagpapasabog.
Sa ere naman, pinaputukan ang posisyon ng mga rebelde.
Mayroon na pong team po kaagad na ibinabato sa atin, na meron po mga kababaihan, na nanghihingi ng mga pagkain. So, from that, na-assess po ng ating pong operating troops, ng ating pong intel community, na most likely, <laughs> lang po ng area yung kalaban.
Bandang alas singko ng hapon kahapon, June twenty-six, nakasagupa ng eighty-fourth Infantry Battalion ng Philippine Army ang higit dalawampung miyembro ng Komiteng Rehiyon Gitnang Luzon ng New People's Army. Matapos ang dalawampung minutong palitan ng putok, napatay ang pitong N P A at narecover din ng militar ang sampung matataas na kalibre ng baril.
Ito po na-confront natin, ito po yung main body, main body ng uh, Central Luzon Regional Committee. And we hope na sa operation na, na, na i-launch po natin dito, eh, nakuha po natin yung leadership. Uh, we hope na isa po doon sa mga nasawi is yung uh, leader po nila, yung kanyang mga secretary, para po at least meron na po tayo maging basihan upang mai-declare na ang grupo ng Central Luzon Regional Committee na naglalaro po dito sa, sa area po ng Central Luzon ay disbanded na.
Dahil sa palitan ng putok, nagdala ito ng takot sa mga residente. Katunayan, walong pamilya mula sa Barangay Malban at Villarica ang inilikas. Nilinaw naman ni Pantabangan Mayor Roberto Agdipa na hindi isinailalim sa lockdown ang bayan at tiniyak nito ang kaligtasan ng mga residente.
Uh, everything is under control. Kasama po natin ang A F P, kasama po natin ang uh, P N P, ang Coast Guard, at lahat po ng mga men in uniform, ang ating po mga barangay officials, ating pong uh, local officials ay uh, uh, nakamata po at nakatuon sa lahat ng uh, safety ng ating po mga kababayan. At
Ipinagtanggol naman ng seventh Infantry Division ang paggamit nila ng air assets sa isinagawang engkwentro.
So ginagawa po natin yan or ina, uh, ina-execute po natin yung ganyang uh, pag-atake sa mga uh, safe zone po na ng ating po mga sibilyan. Hindi po kami nag nagbibigay ng mga ganyang atake sa mga lugar na funds na marami pong civilian.
Ipinaabot ng A F P ang pakikiramay sa mga kapamilya ng mga nasawing rebelde at patuloy pa ang paghimok nila na sumuko na ang mga ito sa pamahalaan. Inaalam pa ang pagkakakilanlan ng ilang mga nasawing rebelde para maipaalam ang pangyayari sa kanilang mga kapamilya. Tanging binabantayan na lang na grupo ng mga rebelde sa Central Luzon ang kilusang larangang gerilya ng Tarlac Zambales o K L G Tarzam na masasabi ng A F P na isa ng weekend front. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.